Hi guys! Ayan, super kalat ng aking tindahan. Kasi po, nag-aayos po ako ng aking paninda. Ayan, di ba po ang gulo-gulo po? Ayan, tingnan nyo po. Ayan. Ayan po. So, naayos ko pa lang siya. Ayan po. Sobrang gulo po. <laughs> Kasi di ba po nagpa-tiles po ako, kaya yun, nagkagulo-gulo tong tindahan na to. Ito naayos ko na. <laughs> Meron na siyang kaayusan sa awa ng Diyos. Kaunti pa. Ayan, hindi pa masyado. Ayan po, wala pang laman. <laughs> Oh my God. At ayan pa po yung iba. Ibang kaguluhan. Ayan, ang dami kong liligpitin guys. My goodness, ang kalat. Sobrang kalat po. Ayan.